Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang military exercise na kakatapos lang, ang Exercise ALON twenty twenty-five. Ito ay joint military training sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines o A F P at ng Australian Defence Force o A D F. Isinagawa ito mula August fifteen hanggang August twenty-nine, at tinapos sa isang formal na closing ceremony na ginanap sa Tejeros Hall, A F P Commissioned Officers Country dito sa Pilipinas. Sa episode na ito, bibigyan natin ng malalim na pagtalakay ang highlights ng exercise, ano ang mga aktibidad na isinagawa, sino-sino ang mga pangunahing personalidad na dumalo, ano ang mensahe ng A F P at Australia tungkol dito, at higit sa lahat, ano ang ibig sabihin ng Exercise ALON dalawang libo't dalawampu't lima para sa seguridad ng Pilipinas at ng buong rehiyon ng Indo-Pacific. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa closing ceremony, dumalo ang mga matataas na opisyal mula sa parehong bansa. Kabilang dito si Major General Paul Kenny, Deputy Theater Commander mula Australia, Major General Francisco Lorenzo Junior, na siyang Exercise Director, at si Lieutenant General Jimmy Larida, Acting Chief of Staff ng A F P na kumatawan kay General Romeo Brawner Junior Nandyan din ang Australian Ambassador to the Philippines, si Mark Innes Brown, at si Senior Undersecretary Ireneo Espino ng Department of National Defense, na kumatawan kay Secretary Gilberto Teodoro Junior Ang presensya ng mga opisyal na ito ay malinaw na nagpapakita kung gaano kahalaga ang exercise para sa parehong bansa. Mahalaga ring tandaan na hindi lang sa iisang lugar isinagawa ang ALON twenty twenty-five. May mga aktibidad sa Palawan, Nueva Ecija, at sa mismong West Philippine Sea. Kung mapapansin natin, strategic ang mga lokasyon na ito. Palawan pinakamalapit sa mga disputed waters ng West Philippine Sea. Nueva Ecija Training Grounds para sa air at land exercises. West Philippine Sea dito nakatuon ang maraming maritime security operations at naval drills. Ibig sabihin, saklaw ng ALON dalawang libo't dalawampu't lima ang lupa, himpapawid, at dagat, isang full spectrum na pagsasanay na hindi lang nakatuon sa combat, kundi pati sa iba't ibang aspeto ng seguridad at humanitarian operations.
Isa-isahin natin ang mga naging pangunahing aktibidad. Isa. Amphibious Operations. Pinagsanib ang puwersa ng A F P at A D F para magsagawa ng amphibious landing exercises. Dito, nagpakita ng kakayahan ng Navy at Marines na magsagawa ng joint landings sa coastal areas. Dalawa. Naval and Air Interoperability Drills. Mahalaga ito para masanay ang mga barko at eroplano ng dalawang bansa na mag-operate ng sabay-sabay. Sa modernong digmaan, interoperability ang isa sa pinakamahalagang factor. Tatlo. Maritime Security Operations. Nagsagawa ng patrols at joint maneuvers para sa kaligtasan ng shipping lanes at freedom of navigation, lalo na sa West Philippine Sea kung saan matindi ang tensyon. Apat. Combined Live Fire Exercises. Isang pagpapakita ng firepower kung saan nagsanib ang mga puwersa ng Pilipinas at Australia para magsagawa ng live firing gamit ang iba't ibang armas. Lima. Humanitarian and Disaster Response Activities. Hindi lang laban ang pinaghahandaan. Nagkaroon din ng H A D R drills kung saan sinanay ang mga sundalo na tumulong sa panahon ng natural disasters. Anim. Community Relations Projects at Cultural Exchange. Pinapakita rin dito na hindi lang purely military ang layunin ng Alon twenty twenty-five. May aspeto ng people-to-people connection para mas mapatatag ang relasyon ng dalawang bansa. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng closing ceremony ay ang mensahe ni Lieutenant General Jimmy Larida. Aniya, sa panahon ngayon kung saan may mga hamon tungkol sa sovereignty, freedom of navigation, at rule of law, malinaw ang mensahe ng joint exercises, maliit man o malaking bansa, kayang magkaisa at tumayo para ipagtanggol ang kapayapaan at karapatan ng lahat ng tao. Kung titignan natin, may bigat ang statement na ito. Hindi man tuwirang nabanggit, pero malinaw na may kaugnayan ito sa mga nangyayari sa West Philippine Sea, kung saan patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Samantala, mula naman sa panig ng Australia, binigyang diin nila na ang Alon dalawang libo't dalawampu't lima ay patunay ng kanilang commitment sa regional security. Bilang isa sa mga pinakamalapit na defense partners ng Pilipinas, malinaw ang intensyon ng Australia na maging aktibong katuwang sa pagpapanatili ng stability sa Indo-Pacific. Ngayong alam na natin ang highlights ng exercise, tanong, ano nga ba ang mas malalim na kahulugan nito para sa Pilipinas? Una, ito ay pagtibay ng defense cooperation. Hindi lingid sa atin na kulang pa sa modernong kagamitan ang A F P. Sa pamamagitan ng mga ganitong joint training, natututo ang ating mga sundalo ng mga bagong taktika, operational procedures, at paggamit ng advanced technology. Pangalawa, strategic signaling ito sa rehiyon. Kapag nakikita ng ibang bansa na nakikipagsanib tayo sa Australia at iba pang allies, malinaw ang mensahe na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa pagtatanggol ng ating teritoryo at karapatan.
Pangatlo, nakakatulong din ito sa humanitarian aspect. Alam natin na madalas tamaan ang Pilipinas ng bagyo at iba pang kalamidad. Ang training sa disaster response kasama ang mga banyagang puwersa ay nakakadagdag sa ating kapasidad para tumulong at makaligtas ng mas maraming buhay. Mahalagang pag-usapan din kung bakit aktibo ang Australia sa ganitong klaseng partnership. Ang Australia ay bahagi ng mga major alliances gaya ng A U K U S at malapit din ang ugnayan nito sa United States. Nakikita ng Australia na ang stability sa South China Sea at West Philippine Sea ay mahalaga para sa kanilang ekonomiya at seguridad. Dahil ang karamihan ng shipping routes nila ay dumadaan sa mga lugar na ito, natural lamang na suportahan nila ang freedom of navigation at rule of law. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa pagtulong sa Pilipinas, kundi mutual interest din para sa kanila. Isa sa mga kapansin-pansin ngayong taon ay ang tinatawag na holistic approach. Hindi lang nakatuon sa combat operations ang exercise, kundi pati sa community engagement, disaster response, at cultural exchanges. Ang mensahe nito ay malinaw, ang modernong depensa ay hindi lang tungkol sa armas at giyera. Dapat kasama rin ang tao, komunidad, at aspeto ng pagtutulungan. Kung titingnan natin sa mas malaking larawan, ang Alon dalawang libo't dalawampu't lima ay bahagi ng mas malawak na effort ng mga bansa sa Indo-Pacific na magtulungan para mapanatili ang kapayapaan. Kasabay ng mga ito, may mga exercises din tayong ginagawa kasama ang U S, Japan, at iba pang partners. Ibig sabihin, ang Pilipinas ay unti-unting nagiging mahalagang bahagi ng network of alliances and partnerships na tumutulong para balansehin ang power dynamics sa rehiyon. Mga kababayan, malinaw na ang Exercise Alon dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lang simpleng military drill. Isa itong malakas na simbolo ng pagkakaibigan, pagtutulungan, at paninindigan para sa kapayapaan at karapatan ng mga bansa. Habang patuloy ang mga hamon sa ating soberanya at seguridad, ang ganitong mga joint exercises ay nagsisilbing paalala na hindi nag-iisa ang Pilipinas. May mga bansa tulad ng Australia na handang makipag-ugnayan at makiisa upang ipagtanggol ang ating karapatan at ang kinabukasan ng rehiyon. At para sa ating mga sundalo, bawat training at bawat operasyon ay dagdag na karanasan, kaalaman, at kakayahan na magagamit sa totoong laban man o sa pagtulong sa ating mga kababayan tuwing may sakuna. Kaya masasabi natin, sa pagtatapos ng Alon twenty twenty-five, hindi lang tumibay ang relasyon ng Pilipinas at Australia, kundi mas lalo ring naging malinaw ang ating paninindigan, kapayapaan, kalayaan, at pagkakaisa para sa lahat ng tao sa Indo-Pacific. Yan ang ating malalim na pagtalakay tungkol sa Exercise Alon twenty twenty-five.
Ano sa tingin ninyo, mga kababayan? Malaking tulong ba ang ganitong mga joint exercises para sa seguridad ng Pilipinas? E-comment ninyo ang inyong opinyon sa ibaba at pag-usapan natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga usaping pambansang seguridad at defense modernization ng Pilipinas. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa muli.